Oh, maaga namin. Sumaka pa dito sa kabila, oh. <laughs> Mount Arayat.
Water therapy para hindi tayo ma-dehydrate.
Sticker? Kay, sticker daw kay.
Yun, oh. Hindi, wag lang laging mahal yung kakainan.
Try natin, try natin.
Province of Ilocos Sur, here we come! Ilocos Sur!
So ayun, ayon sa Google Map, forty-three minutes to Vigan pa kami.
Pupwestuhan dyan. Eh, yun naputol ata tuloy dati, no? Ng bagyo.
<laughs> So maglalakad-lakad lang kaming konting oras dito tapos tulog na rin kami pa. I love Vigan, man.
So, ayun mga pare ko, off na tayo para sa ating North Loop. Okay, first target natin, Vigan. nine hours na biyahe. Mauna kayo.
Ate. Kay.
I'm coming, I'm coming. Pagkatapos ng Vigan, ano, Abra? <laughs> May bakbakan daw doon ngayon eh.
Wala, sa bundok yan eh.
Bagay, bundok naman yun. Lalaki yung truck. <laughs>
Para.
Ay! Gago, matras! Gagi, malubak daan dito ah. Daw, maga namin. Mamaya-maya, ano na. <laughs> Grabe, ang daming namatay ngayon ah. Madami mo nasagasaan. <laughs> Ito naman puta, naka-smoke pa kasi. Daming insekto eh.
Malapit na tayo.
Oh, malapit na. <laughs> Wala pang one fourth. <laughs> Woo! Sarap. Welcome Pampanga. Sumaka pa dito sa kabila oh. <laughs> Aba, ayos na rin yung daan dito ah.
Ayos na rin.
Ito yung mga mapuputik dati.
Oo. Ito, giniba na yung palengke.
Oo.
Tanda ko pati. Gilid, gilid, gilid.
Gilid men, daming lubak. Mount Arayat. Ganda ng view ng Arayat ba? Oh. Yun ang aga nilang magtanim. Oh, tirik na ang araw. Mamaya-maya, ramdam mo na init niyan. Concepcion. I love Concepcion Tarlac.
Alright, mabuhay lungsod ng Tarlac. Tarlac, Tarlac. Picture tayo muna, guys. Ikaw na dyan. Oh. Oh, yan oh. Ano, mag-update na tayo? Mag-update na tayo. <laughs> Update muna tayo sa ano. Ah, okay.
Wala, stop tayo dun.
Doon, sa dulo-dulo.
Oo, ano tayo, ano. Oo, mag-inom tayo ng tubig.
En inom tayo ng tubig. Sige, sige, sige. Huwag seven eleven, yung tindahan lang. Mura, mura, mura.
Ito, ito, ito.
Ayan, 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 ayan. Woo! Ah!
Water therapy. Water therapy para hindi tayo ma-dehydrate.
Siyempre ako hindi.
Ayos lang to, tubig.
Ah, C R muna tayo.
Dito tayo pumarada, may mga chicks.
Oh, seven eleven. C R muna. Oh, si Puya, relax oh. Ay, Basil.
Sticker? Kay, sticker daw kay.
Sticker?
Hmm.
Dali. Yung siya oh.
Ano ba yun?
Wala eh, naka-U P na talaga eh. Let's go. Ito yung tulay na lagi nagta-traffic ah.
Oo, oh, lagi traffic eh.
<laughs> Ganda sa ano ng paligid oh. Tapos laging traffic.
Dadagdag sila ng ano, magpo-poste na sila dito sa baba eh.
Oh, gagawin nilang one way ito, tapos one way yung kabila.
Hindi, ano yan?
Ano yan?
Eh, yung karugtong ng ano, ng expressway.
Push. <laughs> Tinabi expressway sa main road. Welcome to season Pangasinan. Sabi na tayong La Union mga pare ko eh. Patay na oh. Patay na yung isa oh. <laughs> Natatawa ko sa itsura nung ano eh. Yung dinosaur. <laughs> Ayan na po, La Union. Woo!
Puta, yung mga yanig eh. Tara, tara.
La Union. Yun oh. Honda City.
Oh, eh si ano na lang, si Od na lang pipicture.
Usog pa dun, para malapit.
Abot na yan.
Oh, akin lang kay.
Yes, sir.
Go! Bawang, kaba, ago!
Ayan, oh. <laughs> Welcome to Rosario, La Union. Gilid, gilid. Siyempre, picture tayo dyan, mga pre. Paano mo si tatay yan?
Unahin mo si tatay, bata pa tayo.
Uh. <laughs>
Hindi pala kainan, no?
Oh?
Mahal.
Ago. Pwede na dyan.
Di tayo kain?
Minsan, minsan lang. Huwag lang lagi. <laughs> Hindi, huwag lang laging mahal yung kakainan.
Tara, try natin. Try natin. Picture muna tayo.
Oo. Oh, yung bus, oh. <laughs> Hirap tumawid. Kanina pa ako ginugutom eh. Para makadali tayo ng ano mamaya, ng talaba. Ayan oh, ayan oh, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ang bagal puta. Ayan, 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 ayan.
Kabila,
Ayan, go, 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 go.
Go, go, go. Naiwan.
<laughs> Naiwan. <laughs> Naiwan. Ayan oh, lawak nung paradahan nila dun oh. Alright, tapos na ang Chibugan. Ang kasunod ay antukan. <laughs> Inaantok na. <laughs> Apat na oras pa. Let's go. Grabing init. Tuloy na tayo sa ating journey.
Go, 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 go.
Game na uli. Huwag na antukin. <laughs> Woo! Ago! Grabe Gar, talo pa natin nasa Maynila nito Gar. Grabe rin pala mag-traffic dito.
Ano nga?
Eh, ang three sixty Gar, ganda niyan Gar oh. Ganda oh. Ano na to, Aringay. Aringay, La Union. Aringay o Aringay. one hundred sixty kilometers pa Gar. three twenty-two nakalagay dito. Alright, welcome to Bauang. Oh. Bauang.
Um,
Baby, kalma.
dito sa Bawang, walang buni mga tao dito.
Walang ano rito, walang vampira. Banat. Banat, banat.
Let's go, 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 go! <laughs>
Laki silop po, laki silop.
Laki silop. Nagawan tuloy dun ah.
Oh, meron po.
Tahan ng mga banga rito. Ayan oh. Dami ah.
Malalim.
Malalim to. Oo, magtabi tayo to.
Puno, puno.
Guys, tayo sa mirror. Woo, sarap ng may duyan dito. Ayos mo ng side mirror. Lumuwag.
Tara, G.
Let's go, let's go.
Islong.
Let's go, Estong.
Yung manok. <laughs>
Siguro dalawang oras na tayong bumabaybay sa loob ng ano, La Union. Lawak ng La Union. Uy! Sarap nun, par! <laughs> Diretsuhin na natin yan, Gar. Dunkin' Donut o galing Maynila.
Manila lang ba may Dunkin' Donut?
Oo.
<laughs>
Sigurado yun, daming dalang labahan pa uwi.
Tara na, ang dami mong daldal.
<laughs> Nainip si Gag. <laughs>
Sana kayo, dami sasakyan kay.
Ilocos Sur na! Woo! Province of Ilocos Sur, here we come!
Rapido.
<laughs> Ayun oh. Tagudi, ano yan? Tagudinians.
Buti niya. Sino?
Ayan na! Woohoo! Woo! <laughs> Nakapasok rin ng Ilocos Sur, mga kapatid.
Dito tayo sa kabila.
Doon sa kabila, sa likod ng van. Woo! Ilocos Sur.
Ito, mainit yan bay.
Bagay ko. Tayo na, ayo.
Lapit na lang tayo dyan.
Rider na mga ayaw umano eh. Ayaw umitim eh.
Bago ba magtayo tayo?
<laughs> Magtaita. Oo.
Oo, oh, doon sa ano, sa three sixty.
Huwag kang gumalaw. Yun.
Tanga na, para mag-overheat na yung cellphone ko.
Nung ka, nakaganyan tayo. Tara na dong. Let's go, let's go. Birahin na. Woo! Ilocos Surgar! Grabe, hindi sila siksikan talaga oh. Sobrang init no. Kawawa yung nasa gitna niyan.
Eh, hindi naman sila puno.
Oh, hindi sila puno, may babae pa doon oh. Candon City, malapit na tayo sa Vigan. sixty-six kilometers. Oh, kanan dun oh. So yung mga pare ko, inalobat na yung Freedcon ko. Ah, bypass. Bypass road. Pa-Vigan. Actually, pwede namang straighten yun eh. Welcome to Narvacan. Yan, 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 yan. Magka-connect pa kayo ni Basil? Ano yun?
Hindi natin doon, no, para makapag-relax-relax tayo muna.
Re-relax muna.
Nahanap na tayo lahat.
Sige, tara. Sabi mo. Naughty shop. Kailangan natin mag-relax, kapatid.
So ayan, ayon sa Google Map, forty-three minutes to Vigan pa kami. Pero inaantok na kasi, kaya order muna tayo. Ano mga available dyan? No tea. Tea time. Ano yan? Ito, kwek kwek oh. Tsaka milk tea. Si Basil tumatae.
Okay, tapos na milk tea natin. Tayo didiretso na ng Vigan, mga pare ko eh. No, no, laki yan, malaki yan, malaki yan dong. Yeah, Yokoy R P. Yun, go, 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 go. Woo, ganda. Dagat. Ganda rin eh, oh.
Oh. Ganda! <laughs> Pupwestuhan dyan. Uod. Ayun no. Anong nangyari? Nasiraan ba yan? Ayun yung naputol na tuloy oh. Holy sheesh. Kailangan natin makatawid din eh. Yun! May nasiraan. Oneng na lang, oneng. Ay, si ano na lang, Basil. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan yung naputol ata ang tulay dati, no? Ng bagyo. Andiyan na. Ganda, oh. Ganda rito, mga pre. Grabe. Sheesh! <laughs> Lugi sila, lugi. <laughs> Walang makadaan, oh. Ang laki ba naman nakaharang? Ayan na, umaandar na unti-unti. Tara. Wood, dira. Ganda, oh. Yes, sir. Alright, Vigan na tayo mga pare ko eh. May transient house kaming titingnan dito. Dito muna kami papahinga pansamantala. Ano daw? Ano daw? Ha? Hirap maghanap ng tuluyan. Ha? Ito oh. Sige boss. Yan, magpasama na lang tayo kay sir. Ha? Makakita lang ng transient dito. Vigan, makapaggalaan na rin.
Makaligo tsaka makagala mamaya dito. Grabe oh, lumang luma yung mga bahay dito. Famous Kalesa. Ayun no. Check muna natin yung kwarto. Eh. Oh, may veranda pre oh. Pagod na. Ayun oh, may sightseeing tayo dito. Magkano pag nag-additional ng room?
Bale, one two one two, ganun. Hindi po sir. Ah,
Gan two thousand siya pag nag-isang room. Yun na lang, mag-isang room na lang kami doon. Tutulog lang naman kami. O, ano naman to eh, parang common naman tong dining tsaka ano eh, no. Bili lang tayong pagkain mamaya, men. Dito na tayo kumain.
Hindi ko na itong gamit.
Yun oh, ayos na ayos oh.
Lalasing.
Nalasing kagabi si Papa ang nga.
Papa.
<laughs> Bagsak si Oning. So medyo madilim na sa labas. Kaya papasyal tayo dun sa may pinakang ano, ah, parang city ng Vigan. Kasi maganda yung mga buildings dito. So nakikita nyo naman siguro sa internet yung mga sinaunang building dito sa Vigan. Ito yung massager mga pare ko na pinangpaprank. Kasi kailangan na namin, kailangan na namin gisingin si Oning kasi mamamasyal pa kami sa Vigan, sayang.
Wala, wala na, patay na yung oras namin. <laughs>
<laughs> Papangisahin natin ito. <laughs> Nanginig yung pa. Tara na! Tara na! Masyal na tayo sa Vigan. Ayun na! Yung pa nanginig. Gising! Gising na! Gising na po tayo.
Yan na, bay. Connect na natin.
Tara na!
Mukhang masarap yung dinuguan.
Ah, dinuguan.
Mantika eh, oh.
Bicol Express. Ano yan? Bisaya Express.
Ano na?
Tapos sinanglaw. Sino kaya yung sinanglaw natin? So, kain muna tayo mga pre. Tangina. Neng, may tamaan ka dyan po. <laughs> Haba-haba yung stick mo. <laughs> Ayun no, may kainan lang dito. Ito yung mga bilihan nila ng mga souvenirs.
Hindi na souvenir na eh. So maglalakad-lakad lang kaming konting oras dito tapos tulog na rin kami para makapagpahinga. Nalilibang na tong kasama namin.
twenty-one eh.
twenty-one.
twenty-one picture.
<laughs> Nalilibang.
Wala, wala pa siyang pamicture, nakaupo na siya.
Nalilibang na. <laughs> Init, puta, pinapawisan ako.
Init, buti pala, nags- buti pala nakasando ako ni Boss Parak.
Kag. Ni. Boss Parak! Vigan. I love Vigan, man. <laughs> Oh, human drone. <laughs> Oh, oh, patay ka. <laughs> Thank you po. Let's go. Hmm.
Sarap, avocado.
Avocado. At dito na nga nagtatapos ang aming pamamasyal dito sa Vigan. Uh, yung pangalan ng tinuluyan namin dito mga pare ko, Cock and Tot. Diba? Unique. So ay mga pare ko, dito na nagtatapos ang first episode ng aming uh, North Loop. So dito na kami sa aming tinitirhan. Ayan.
Kami lang din eh.
So magpapahinga na kami ngayon kasi bukas umagang umaga babakbak na naman kami. Diretso kami ng Ilocos Norte. So ayan ang mga pare ko. Peace out.